Happy Valentine's po sa lahat! Ang food trip natin ngayon ay Spicy Pansit Canton. Ito lang mga kailangan natin. Bawang, sibuyas, carrots. Ito lang hiwa, manipis na pahaba. Kailangan natin ng konting laman ng karne ng baboy. Hipon, puset, syempre, pansit canton. Uh, ano lang to, kalahating kilo, five hundred grams. Repolyo, manipis lang na pahaba. Kailangan natin ng chili powder. Ito yung pampaanghang natin. Pantimpla natin dito, oyster sauce, tsaka toyo. Okay, umpisa na natin. Okay, next na gagawin natin, pakulo lang kayo ng tubig. Then, lagyan na natin ng chili powder. Yan. Then, lagyan na natin yung noodles natin. Lutuin muna natin yung noodles natin.
Panahon na naman ng pag-ibig, gumising ka, tara na.
Ayan, ngayon luto na yung ano natin, noodles natin. Ang gawin natin dito, set aside muna natin. Tanggalin natin yung tubig niya. Okay? Ayan, so ito na yung noodles natin na na-drain na natin. Okay, next natin gagawin, gisa na tayo ng bawang.
Ibig na dakilang matagal nang nawala.
Sunod na natin yung sibuyas. Then, lagyan na natin yung karne ng baboy.
Hindi mo ba namamalayan?
Then, sunod na natin yung carrots.
Wala pa bang nararamdaman?
Ito makadali yan. Halo lang ng halo. Lagyan natin yung hipon natin.
Ka ng hangin na bumabalik.
Sarap nito, maraming sahog. Then, lagyan na natin yung puset. <clears throat> Then, lagyan na natin yung repolyo natin. Timpla na natin siya ng oyster sauce. Ayan. Lagyan din natin ng konting toyo.
Lagyan din natin ng paminta. Oh, mix lang natin lahat. Ah, kasarapan nito, maraming sahog. Yun, no? Then next na gagawin natin, budburan ulit natin ng chili powder. Uh, spicy spicy. Then, ilagay na natin yung noodles natin. Parang tayong gumagawa nito ng lakad pansit canton. Halo na lang natin maigi. Yun, no? Ayan, ganyan lang kabilis gumawa ng spicy pansit canton. Ibang klase luto naman ito para sa iba. Ayan. Ayan, ito na yung kinalabasan ng spicy pansit canton natin. Diba? Napakadali lang gawin. Okay? Ayaw ni Yax ng maanghang, so tayo na lang kakain. Kain tayo! Ayan. Pag may nanggaya magpakanton, alam nyo na gagawin nyo. Okay, Doc?